Ito guys ang itsura ng laman niya. Medyo kulay green pero grabe, sobrang sarap nito. Nakatikim na ba kayo guys ng susong bagungon? Grabe guys, sobrang sarap nito. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kaming manguha at magluto nito dito sa ginawa nating treehouse. Kaya ano pang iniintay nyo guys? Tara sa panibagong adventure! So what's up mga napadaan lang. So eto na, simulan na guys natin ngayong araw ang panibagong kabanata ng ating adventure dito lang guys sa Lalao. Habang masayang naglalakbay nga pala guys kaming dalawang magkaibigan na may nadaanan kaming isang magandang treehouse. Ayun guys, what's up? For today's adventure natin guys ay manguha tayo ng Mga bagungon guys, yung parang shell na matilos yung likod.
Bagungon.
At ayun, lulutuin natin yun sa ating napakagandang treehouse. At dito lang tayo manguha sa may palisdaan sa loob. Tara, baba na tayo, Dugong. Let's go! Damihan natin ang kuha. Kaya ayun guys, dali-dali nang bumaba ang dalawang magkaibigan dyan para makadiskarte ng kanilang uulamin ngayong pananghalian. Lagi kasi guys problema ng dalawang magkaibigan yan yung ulam kasi lagi silang nauunahan ng mga pusa. At habang naglalakad-lakad nga guys si Dugong dito sa gitna ng mga daluro at mga putikan ay may napansin siyang isang nagde-date na may kasama pala. Ano daw ang gulo mo? Basta guys, nakita siya dyan ang dalawang malaking bagungon na magkahiwalay kasi guys kaka-break up lang daw niyang dalawa na yan. Kaya nga guys, hindi na rin niya pinatagal yan at dali-dali niya rin kinuha. Habang ako naman dito guys, naghahanap ako ng mga susong bagungon na pwede pa naming idagdag sa aming uulamin. Kaso nga lang guys, sa kasamaang palad, lagi na lang si Dugong ang nakakakita at nakakakuha. Pero kahit papano naman guys, may nakikita pa rin ako dito kahit pa isa-isa lang. Dito nga guys sa part na to ay napakarami na nakuha agad ni Dugong. Mantalang ako guys sa ilang peraso pa lang. Kaya sabi ko sa kanya ay dadamihan ko rin. Kung kanino guys yung kuha ayun ang pupudtripin. Ano guys? Bagungon. Ito na agad nakuha natin, no? Bilis. Bilis natin makarami. Habang nangunguha nga guys na susong bagungon itong dalawang magkaibigan na hindi nila namamalayan na tumatanghali na pala at kailangan na nilang magluto. Ganyan guys ang itsura lang, oh. Ganyan lang guys, nakaano lang, nakapatong lang yung mga ano, bagungon, oh. Ayan. Pakinig nyo yun guys. Pakinig nyo yung tunog na yan. Guys, pakinig nyo yung tunog. Kulilis. Daming ganito ditong kulilis. Pero dahil nga guys nalilibang itong dalawang magkaibigan na to sa pagkukuha ng mga bagungon ay eto talagang dire-diretso pa rin sila dito sa pagkuha kahit may talaban na sila sa paa. Maya-maya lang guys, hindi nila namamalayan na napapadaan na pala sila sa kumunoy na malambot na putik kaya eto nalubog yung isang kaibigan niya. Habang yung isa naman guys kaibigan niya ay tinitikman at kinakain yung mga lumot na nakikita niya. Kasi nga guys, kung mapapansin nyo ay napakarami nga pala guys mga lumot dito at bihira lang nga pala guys yung mga taong kumakain nito. Pero joke lang yun guys, hindi nga pala yung nakakain at yung mga isda lang ang kumakain dyan kasi yan guys yung kanilang pampalakas ng katawan. So yun guys, natapos na nga tayo sa pangunguha ng bagungon at eto na nga guys yung mga nakuha natin lahat oh. Mga malalaking bagungon guys. Kaya ayun, tara, samahan nyo na kami sa treehouse at magluluto tayo doon. Let's go! Let's go!
Matapos nga lang guys manguha ng dalawang magkaibigan ng mga susong bagungon na pupudtripin nila ay agad na rin itong nilinisan. Ang tawag nga pala guys dito sa ginagawa ni Dugong na to ay pag-aalis o pagpipintiw ng mga suso. Ang pagpipintiw nga pala guys ayan yung step na inaalis yung nasa hulihan ng suso para guys mamaya pag sinipsip na natin yung mga suso ay madali natin makukuha at mapapalabas dun sa kanilang mga shell. Habang naglilinis nga guys si Dugong doon ng mga susong uulamin namin ay umakyat na rin kaagad ako dito sa treehouse at nagpasiga guys ako dito ng apoy. Kaso nga lang guys, pagkatapos ko magpasiga ng apoy dito ay may namataan akong isang napakaganda at napakapoging lalaki. Grabe guys, kitang-kita nyo naman talagang itsura pa lang niya ay nakaka-relax na talaga. Yung tipong pag nakita mo siya guys ay magugutom ka. Dito nga sa part na to ay nagpapakyut si Dugong at tinitingnan niya yung magagandang tanawin. At dahil nga guys medyo kumukulo-kulo na rin yung tiyan namin at nakakagutom na talaga ay agad na rin ako dito nagsimula ang magluto. Kaya eto guys, nagisa lang muna ako dito ng sibuyas at bawang. Ihintayin nga lang guys natin maging golden brown yan, tapos isusunod guys natin itong gata ng nyog, sa English guys coconut milk. At napakaganda nga pala guys ng ginamit kong salaan, hindi nga pala guys si Ryan at sobrang original niyan. Tapos ayun, sa paglalagay naman guys ng asin ay nagtricks pa ako dito ng kung ano-ano. At nung kumukulo-kulo na nga guys yung gata nating nilagay ay lalagay na rin guys natin itong mga bagungon na suso na lilinisan guys natin. Grabe guys, kung makikita nyo naman no, habang nagluluto tayo ay napakaganda naman guys talaga ng view dito. At nandun pa nga guys yung bangka nating si Mimo sa baba kung mapapansin nyo dyan. Eto nga pala guys, pagluluto ng bagungon ay kailangan pag kumulo na guys ay agad nyo na silang aalsin kasi guys tinatawag dito sa lugar namin nakakaol. Ibig sabihin kasi nung guys hindi nyo kayang palabasin sa shell niya yung mga laman niya sa loob. At ayun, grabe na excited na naman si Dugong maluto itong uulamin namin ngayong araw. Kaya kahit guys malakas ang hangin dito sa taas ng ating treehouse ay pinapaypayan pa rin niya. Kung mapapansin nyo guys dito sa view na to talagang napakaganda, pero ang hindi nyo guys alam ay nakaakyat dito sa puno yun, nagkakamera sa amin. Buti na lang hindi nalalaglag. At hindi pa nga guys siya nakontento, talagang umakyat pa siya doon sa pangalawang sanga para lang mabidyohan kami ng napakaganda at napakaangas. Pero sabi ko naman sa kanya guys, pag nalaglag siya hindi naman yung masakit kasi tubig naman guys yung lalaglagan niya doon sa ilalim. Narinig nyo ba guys yung tunog? Grabe, para lang tayo nagluluto ng mga bato dito, pero hindi yan guys bato. Lord, marami po salamat sa pagkain na laging binibigay nyo sa amin. Salamat Lord sa mga blessing na dumadating sa aming buhay at sana Lord more success pa at sa inyo Lord ang pinakamataas na papurit pa salamat. Wala po kami dito kundi dahil sa inyo. In Jesus name, amen.
Amen.
Kain tayo guys, tara! Samahan nyo na kami mag food trip, let's go! Ito lang guys ang ulam natin ngayong araw, ang bagungon. Ganito lang guys kumain ito, ayan ah. Ito lang puwit niya, yung pinakapuwitan ng suso. Ano mo lang, sipsipin mo lang gano'n. Tapos, saka mo ano yung sa may pinakang bibig niya. Wait lang, init. Wait lang guys. Dogs, pakita mo sa kanila kung paano.
Ganito.
Dogs, ang malakas sumipsip guys eh.
Init. Init. Wait lang. Ang init, guys. Ala. Wait lang, init. Ayan, guys, ito guys, oh. Nakuha ko na. Ito guys, ang itsura ng laman niya. Medyo kulay green, pero grabe, sobrang sarap nito.
Ow.
Ah.
Ow.
Sarap. Uy. Ah. Para tayo nakikipag-kiss guys dito eh. Sarap. Hmm? Sarap. Okay, ang ulam natin.
Sarap. Ah!
Tara, kain tayo. Kaya ayun guys, ito nga pala ang kwento ng dalawang magkaibigan na lagi nagpo-food trip pero hindi pa rin nananaba. Kaya hanggang dito na lang muna guys ang kabanata natin ngayong araw. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>